Kilalanin natin ang mga lalaking nalink sa anak nina Carmina Villaroel at Zoren Legaspi na si Cassy Legaspi. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaking Nalink kay Cassy Legaspi. Joaquin Domagoso. Ang actor, host, and model na si Joaquin Andre Ditan Domagoso ay naka-love team ni Cassy noon sa twenty twenty-one romantic comedy series na First Yaya at ang sequel nitong First Lady. Si Joaquin ay anak ng actor turned politician and former mayor of Manila na si Isko Moreno. Sa una nilang pagtatambal ni Cassy ay hindi nahirapan ang dalawa na maging kampante sa isa't isa. Sa katunayan ay madali lang daw para kina Joaquin at Cassy ang ilang kilig scenes nila sa nasabing T V series. Dahil bukod daw sa magkaibigan sila, sa totoong buhay ay talaga naman daw feel na feel nila ang kanilang mga eksena. Sa isang interview, ibinahagi ni Cassy na bago sila naging magka-love team ni Joaquin, ay naging magkapareha na sila sa dance productions ng G M A seven Sunday Variety Show na All Out Sundays. Nasabihan na rin daw sila noon na habang nasa rehearsal sila na nasabing T V series na may chemistry sila. Sa tuwing tinutukso nga raw si Cassy kay Joaquin ay kinikilig siya. Dagdag na pagbabahagi ni Cassy na may isang eksena sila na sobrang kilig daw at nung mag-cut ay kinailangan niyang mag-request ng break at agad na naghanap ng tubig. Hindi naman maiwasan ng mga netizens na kiligin din sa tambalan nina Cassy at Joaquin o Cass Queen kung tawagin ng kanilang fans dahil na rin sa undeniable chemistry nila. Isang halimbawa na rito ay ang pagkakatugma ng kanilang Instagram post noong May two, twenty twenty-one. Caption ni Cassy sa kanyang post, "We finish each other's," samantala kay Joaquin naman ay sandwiches, na lyrics mula sa kantang Love is an Open Door ng Frozen. Dahil dito, marami ang napatanong kung mayroon na bang espesyal na namamagitan sa dalawa na higit pa sa pagiging magka-love team. Hindi rin daw imposible na mag-level up ang kanilang relasyon dahil matagal-tagal din silang nagkasama sa lock-in taping noon ng First Yaya. Sa finale ng virtual media call na nasabing primetime series, ibinahagi ni Cassy kung paano sila naging mas malapit ni Joaquin sa isa't isa. Anya, unang naging kaibigan ng kambal niyang si Mavi si Joaquin at sumunod doon ay naging magkaibigan sila hanggang sa naging close friend sila ng itambal sa serye. Natanong naman si Cassy kung ano ba ang mamimiss niya kay Joaquin. Sumingit naman si Joaquin at sinabi na mata niya raw ang mamimiss ni Cassy na tumawa naman bilang pagsang-ayon. Pero sumagot din siya na companionship at ang pagiging magkatrabaho ang mamimiss niya kay Joaquin. Kahit na natapos na ang teleseryeng pinagsamahan, tila nagpatuloy pa rin ang magandang ugnayan nina Cassy at Joaquin. Sa twentieth birthday naman ni Joaquin ay hindi nakalimutang batiin siya ni Cassy. Sa kanyang tatlo magkakasunod na Instagram stories, nagbahagi si Cassy ng mga larawan nito na kuha mula sa taping nila sa pinagsamahang teleserye. Magkadugtong na caption niya sa mga ito, may taga-bitbit ng gamit during taping and rehearsals. Happy birthday Jonas at Jay Domagoso.
Ngunit ang magandang ugnayan sa pag-aakala ng lahat na mauuwi sa isang romantic relationship ay naudlot nang lumabas ang nakakagulat na balita noong twenty twenty-two. Kinumpirma ng ama ni Joaquin na si Isko Moreno na isa ng ganap na ama si Joaquin. Ilang buwan pagkatapos ng revelasyon ay nagsalita sa kauna-unahang pagkakataon si Joaquin tungkol sa pagiging ama niya. Scott Angelo Domagoso ang pangalan ng anak niya sa kanyang kasintahan na si Rafa Castro, na anak ng newscaster at dating aktor na si Diego Castro. Darren Espanto. Ang twenty-two-year-old na si Darren Lyndon Espanto na isang Filipino-Canadian singer, actor, and T V host ay nakilala sa showbiz nang siya ay sumali at nagtapos sa ikalawang pwesto ng kauna-unahang season ng The Voice Kids noong twenty fourteen. Kahit magkaiba sila ng network ni Cassy at busy sa kanilang career, nabuo pa rin ang kanilang magandang pagkakaibigan mula pa noong twenty fifteen nang unang magkasama sila sa ASAP Natin To. Pagkalipas ng limang taon, sinabi ni Cassy na sila ni Darren ay simply enjoying each other's company. Noon pa man ay bukas na sina Cassy at Darren sa tunay na namamagitan sa kanilang dalawa, na anila sila ay special friends at best friends lamang. Ngunit iba pa rin ang itinutulak ng kanilang mga tagahanga dahil na rin sa mga larawan na ibinabahagi nila sa kanilang social media account, tulad na ng mga sweet photos nila na magkasama, mga nakakakilig na palitan ng tweets, pagdalo nila sa mga pagtitipon na kadate ang isa't isa at mga out-of-the-country trips na magkasama. Ngunit kamakailan lang ay tuluyan na nga tinuldukan ni Darren ang mga espekulasyon na magkasintahan sila ni Cassy. Sa isang interview, sinabi ni Darren na malapit lamang daw talaga silang magkaibigan at best friends ang turingan nila ni Cassy sa isa't isa, na noon pa man ayun na ang pareho nilang sinasabi sa lahat. Ito nga raw ay isang bagay na sa palagay niya ay hindi maintindihan ng karamihan. Sinabi ni Darren na hindi niya alam kung paano ito ipaliwanag, pero nandoon pa rin ang pagmamahal nila sa isa't isa. Sa tanong kung maaari pa nilang i-level up ang kanilang relasyon, sagot niya ay hindi pa raw ito pwede sa ngayon. Pagkatapos sabihin ni Darren ang totoong estado ng relasyon nilang dalawa, nag-post naman sa kanilang mga Instagram stories ang mag-ina na sina Carmina at Cassy. Noong April nine, twenty twenty-four, nagbahagi si Carmina ng larawan ng isang lalaking nakatingin sa isang eroplano sa langit at may malalim na caption na "Don't expect the same in return." Pagkatapos nito, nagbahagi naman si Cassy ng kanta na Favorite Crime ni Olivia Rodrigo sa kanyang I G story. Kaya maraming netizens ang nagsasabing tila ito ang sagot nina Cassy at Carmina sa pahayag ni Darren na sila lamang ay magkaibigan. Sinegundahan naman ni Cassy ang pahayag ni Darren na talagang magkaibigan lang sila. Sa kanyang panayam sa G M A News Online na lumabas ito lang April twelve, twenty twenty-four, sinabi ni Cassy na best friends lang sila ni Darren. Ani Cassy, mahirap nga raw i-explain kung ano man ang meron sa kanila ni Darren pero best friend lang daw talaga sila.
Sa parte naman ng cryptic post niya, nilinaw rin ni Cassy na wala siyang pinatatamaan sa kanyang Instagram posts. Mahilig talaga siyang mag-post ng mga kanta, depende sa kanyang mood. Tungkol naman sa post ng ina niyang si Carmina, wala rin daw ito pinatatamaan. Mahilig din daw talaga ito magbahagi sa social media ng mga Bible verses at quotes. Michael Sager. Ang twenty-one-year-old Filipino-Canadian na si Michael Jericho Sager ay isang actor, model, dancer, singer at host. Ang kanyang unang T V appearance ay sa Descendants ng Disney Channel bilang isa sa mga backup dancer. Maliban sa Disney, naging extra rin siya sa mga pelikulang ginawa ng Netflix at, at Nickelodeon. Noong panahon ng pandemya, sinubukan ni Michael na mag-audition para sa Pinoy Big Brother Community. Nang bumalik siya sa Pilipinas, dapat ay mag-audition siya para sa Teens Edition nito. Ngunit sa parehong panahon, bumuo ang Sparkle G M A Artist Center ng isang grupo ng mga bagong artistang youth-oriented group na Sparkada, na sa huli ay naging isa siya sa seventeen members nito na handpicked and discovered by star builder Mister Johnny Manahan. Si Michael ay na-introduce sa musical comedy variety show na All Out Sundays. Ipinares naman siya sa fellow All Out Sundays mainstay na si Zephanie na kalaunan ay naging ka-love team niya. Buwan matapos ang kontrobersyal na pag-alis ng orihinal na mga host ng Eat Bulaga dahil sa alitan, sumali si Michael sa bersyon ng Tape Incorporated ng longest-running noontime show na Eat Bulaga bilang isa sa mga co-host noong July twenty twenty-three. Siya rin ang naging parte ng isang all-male group na Chaleco Boys. Sa nasabing noontime show na kalaunan ay pinalitan ng titulo na Tahanang Pinakamasaya, naging co-host ni Michael si Cassy. Dito napansin ang kakaibang sigla at saya ni Cassy sa noontime show. Naging usap-usapan pa na nagkakamabutihan ang dalawa dahil sa madalas na panunukso ng kanilang mga co-host tulad din na Isko Moreno at Paolo Contis. May mga balita namang lumabas noon na pinopormahan nga raw ni Michael si Cassy at napansin din ng netizens ang madalas na pagkakasama nila sa labas na sila lang. Pero tikom ang bibig ng dalawa nang tanungin sila ng media tungkol sa kanilang ugnayan. Pero kamakailan lang ay may lumabas na mga haka-haka na magkarelasyon na nga sina Cassy at Michael. Matapos ang huling pag-ere ng Tahanang Pinakamasaya ay walang anumang balita tungkol kina Cassy at Michael. Gayunpaman, sinabi ng isang showbiz columnist na naniniwala ang colleagues ng dalawa na magkasintahan nga sila. May ilang source ng mga entertainment website ang nagsasabi na totoong in a relationship na sila pero tahimik lang muna at walang nagsasalita sa parehong panig. Nasabi rin ng isang showbiz writer na nagsimulang malink sina Cassy at Michael sa isa't isa ay noong sinushoot pa ni Cassy ang pelikulang kinabibilangan niya noong nakaraang taon, ang When I Met You in Tokyo, kung saan on-screen partner niya si Darren Espanto, habang ang ka-love team ni Michael ay si Zephanie sa Sparkle U.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!